Paitan ning watay bugas, Jack oy. Unsay sura nato, Jack? Jack. Jack. Unsay sura nato? Jack. Jack. Pag pagkuan da pagsudano nato kay kung ang nani lang ta permente ani awa na pasmo pasmo gyud ta ani.
Wala.
Ngadto sa ila ka kuan bi kay mangutang sa ngadto. Kay di ta mangaon ani karon di.
Nako, papa.
Pasmo ta ani karon kay di, di ta mangaon.
Eh.
May kuan mo mama nga pakuan sa ngadto sa ila ka kuan.
Eh. Eh.
Pakuan ngadto ba sa ila ka ngadto sa gawas putangan lang usa kay
Isa pangan.
sa ila ka kuan.
Bal.
Marisa.
Oh.
Putangan lang usa kadto lang. Kawa tay kuan ani karon ay wa man gyud tay kwarta ni.
Ayo.
Pait man gyud kayo.
Hi.